Wow.
Yon mga idol, good morning. Sa panibagong araw, panibagong vlog tayo.
Wow.
Mga idol, mga panoli friends, at ngayon ay umaga pa lang. Ang oras ngayon ay 7:30 na ng umaga, mga panoli friends. Tayo ay let's go na naman sa panibagong hanap buhay ngayong araw ng Martes ngayon, mga idol.
Wow.
So, magandang umaga, magandang buhay sa ating lahat, mga panoli friends. Alright. Ano?
Wow.
Ha? Baka maglalako ng isda yan. Isda na naman ang ating ulam. Yon.
Wow.
Alright, at maganda ng sikat ng araw. Nawala na yung lamig, pero kayo ng umaga. Matindi ang lamig. Pambihirang buhay, mga idol. So, washing-washing ako ng aking tricycle. Yan. Nakasakay na ako sa tricycle at hindi na ako nag-vlog kanina nung haba ako nagwawashing. Basa pa yung pamunas. Ayun. Alright mga idol, at tayo ay babiyahe na. Kahit malamig kanina, ako'y naligo din. Nag-init ako ng tubig, mga idol.
Pambihirang buhay.
So, let's go. At ayan, nalinisan ko na yung tricycle natin. Tayo ay mamamasada na. Start ko na yung motor, tricycle. Yun. Si Mrs. Panoli, mag-aantay siya ng maglalako ng isda para tayo may ulam ng tanghalian. Kahapon ang ulam namin ay isda. So yun naman ang pangkaraniwang ulam dito sa amin. Pang araw-araw gulay, pang araw-araw isda. So may pambili ng isda. So let's see mga idol. Subaybayan niyo aking vlog hanggang sa dulo at tingnan natin kung hanggang saan tayo makarating ng vlog na ito. Pero ako'y mamamasada maghapon mga Panoli friends. Tricycle tayo maghapon. Umpisa ngayong umaga hanggang gabi. Mga Panoli friends, muli maraming maraming salamat unang-una sa Panginoon Diyos na tayo ay biniyayaan ng buhay, yan, biniyayaan ng kalakasan, at sana'y gabayan tayo buong maghapon ng ating paghahanap buhay sa oras ng ating pamamasada, mga Panoli friends. At siyempre, yung lahat ng mga minamahal nating viewers, yan.
Wow.
Sa lahat ng mga sulit kapanoli, sa lahat ng mga silent viewers, maraming maraming salamat sa inyo. Thank you sa inyong pagsubaybay sa aking paghahanap buhay. Sabi ko nga, kahit anong vlog ang ating gawin, ay open kayo sa ating YouTube channel, mga Panoli friends. Mapapanood ninyo yung mga vlog natin. Basta't i-subscribe nyo lang, mga Panoli friends. So let's go mga idol. Let's go na tayo. Alright.
Alright. Sumikat na yung araw. Wala na yung lamig. Kagabi matindi pa yung lamig, pero ngayon ay hindi na masyado. Woo! Pambirang buhay. <laughs> Woo! <laughs> Yung mga kabarangay natin, yung mga tambay, pambirang buhay. Shout out! Woo! Tara, biyaya! <laughs> Tanghali na rin si LP. <laughs> Tanghali na rin bumiyahe, nagre-ready pa yun. Si Panoli, naka-ready na. Hello friends, hi kaya kay mga viewers na bata. Oh, yeah.
Hi!
Hello.
At muling napagbigyan ang mga batang gustong makasakay kay Panoli Official.
Pambirang buhay. Ikaw. Shout out, Panoli. <laughs> Yeah. Nahihiya pa rin siya.
Ako na nga yung nasa lapis.
O siya naman, yan.
Hello!
Hello. Hi. Yan.
Kami po wala yung
Yeah.
Wow.
kaya.
Shout out kay Panoli. Kay Kuya Panoli. Yan, shout out.
Talaga mo natin sa loob yan.
Nag-practice kayo, nag-practice.
Opo.
Wow. At puro mga espada ang gamit nyo. Ano ba ito? Totoo ba yan?
Opo.
<laughs> Kahoy mga idol, kahoy. Ang kanila ng mga costume ano.
Laban na February.
Kailan laban nyo?
February 15.
February. Yan. Good luck sa inyo, good luck. Mga estudyante.
Saan paabot ang palang pambansa?
Yan mga idol, ito mga estudyante nito, mga lalaban sila ng activity ano. Activity mga idol. So let's go mga idol. Salamat sa mga sulit mga batang ito. Sulit ka Panoli. Alright.
I need somebody who can love me and my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world. Can I call you babe? Can you be My friend, keep me my love up until the very end. Let me show you love, oh no pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me in my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I.
Yon, alright mga idol, magandang tanghali sa atin lahat mga idol. At ang oras ngayon ay alas 12:40 ng tanghali. So tanghali na mga idol at kadadating ko lang dito sa bahay at ako'y namasada mga idol. So nandun sa kalsada yung aking tricycle mga idol at tayo kakain ng tanghalian mga idol. Kaya ako'y nagparada dito sa bahay at ito, nandito na ako sa bahay mga friends. So let's go mga idol at kain po tayo ng tanghalian at aba, tanghalian pa ba ito o hapunan na? Pero maaga pa mga idol. At yun, ako'y nandito ka sa bahay mga friends. Alright, so let's go mga idol. At tayo ay kakain. So titingnan ko muna dito kung anong pwedeng kainin dito mga idol. Kanina nagpasok sa school si Monica ay mga alas 7 ng umaga. So naglabas na pala ng alas 12. At yan, nandito na. Kumain na din. Alright, at yan si Miss Panulan nandito sa bahay. Titingnan natin ang ulam. Bah, parang ganda ng ating lamisa ah. Oh.
Wow.
Lo, ganda ng ating lamisa. Ay, ito yung in-order ninyo? Sa online? Wow, naman. Maiksi. Tama lang. So yan mga idol, oh. Ganda oh, yung minsan ay nag-vlog ako na sila ay na-order sa online. So dumating na pala yung kanilang order. Ayan oh. Ganda naman. Ganda ba? Bah, ang bihirang buhay. Sakto lang siya. Oh. Sakto lang dito oh. Oh. Quality mga idol. Oh. Oh, yan. Yan yung mantel na sinasabi. Oh. Kasi yung dating mantel niya, ay di ba pinakita ko sa inyo kulay asol, yun nasa ilalim. Hindi siya inalis. So ipinatong na laang yung bagong, oh, ganda oh mga idol oh. Wala, pangmayaman ito. Sana all. Mga idol oh. Nakakatanggal ng gutom ito ah. Mantel, oh, yan. Ay, nakapatong yung rice cooker. Siyempre, sisilipin natin mga idol ang ulam. Kasi ay ito yung ating kakainin. O, may taklob. Ibig sabihin, may tubig, kumain na kayo. Kumain na sila mga idol. Ako na lang ang hindi pa nakain, kaya tayo ay kakain. Alright. So, let's go mga idol. Sama-sama nating tingnan yung ulam. Kung ano ba ang ulam dito. Alright. At ito, meron pa dito.
Buksan na natin kung anong ulam yan mga idol. Uy! Grabe. Tingnan natin, silipin natin. Ito muna. Dalawa yung nakataklob ay. Oh. Yung isang yon, wag natin buklatin kasi kanin ang laman yan. Rice cooker yan ay. Oh. Sandok, oh. Nakapatong pa yung sandok. <laughs> Pambihirang buhay. Alright, dito muna tayo. Silipin natin ito. Kung ano ulam ito. 1, 2. <laughs> Tatabi mo natin yan. 1, 2, 3.
Pambirang buhay.
Go! <laughs> Pambihirang buhay. Alright. Ayan, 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 ayan. Bulaga.
Pambirang buhay.
Ay, ano ba ito? Oy. Ano ito? May sausawan. Suka. Ano ba ito? Ay, tinuto. Tinuto yan. Yan, galing kay Nanay BT. Bigay yan sigurado.
Wow.
Yan, tinuto yan. Ayun, takpan na uli natin. Ito naman isang buklatin natin. <laughs> Grabe. Natatanggal ang gutom ko nito ah. Alright mga idol, ito naman ang sisilipin natin kung ano ba ito. Silipin ninyo. Kita naman na yun. Ano ba kaya ito? Amuyin kaya natin. Ah, mabango. Silipin natin mga idol. Mabango ah. Ah, parang tingin ko nagmamanti-mantika. Ano ba? <laughs> Alright. Buksan natin. Tingnan natin. Alright. Ay.
Pambirang buhay.
Maitim. Ay. Wow, kaya naman pala mabango, mga idol. Oh. Yan ang ini-prepare ni Mrs. Panoli na tanghalian namin. So, ibig sabihin, kumain na si Monica, kumain na si Lemar, kumain na si Mrs. Panoli. Ako na lang ang hindi pa kumakain. Oh, yan. Kita na ba ninyo? Oh, ano? Namumutok-mutok. Sa sarap. <laughs> Oh, pambihirang buhay. Sabaw pa lang yan mga idol. Ulam na. Alright, so let's go mga idol. Let's go mga idol. At kakain na tayo. Kukuha na ako ng pinggan. At saka bubuklatin ko na ito. Alright, yan. Combination. Akala ko pa naman isda. Kasi kaninang umaga ay may naglako ng isda. Eh baka naumay na sa isda si Mrs. Panoli. Kaya ang binili na lang ay ito. Yan. Alright. So let's go mga idol at makakaraos tayo sa tanghaliang ito. O, diba? Sasandukan na natin yung kanin. Alright. So let's go mga idol. At nakakagutom magkwento. Ang birang buhay. Alright mga idol. At kakain na tayo ng tanghalian. Yan.
Okay, may pinggan na tayo at magsasandok na tayo ng kanin. Pakain kayo, baka kayo hindi pa nakain ha, mga Panoli friends. Yung lahat ng mga minamahal kong viewers, yung lahat ng mga subscriber ni Panoli, doon sa mga napasilip na sa aking YouTube channel. Kain din po kayo. O kung wala kayong pagkain dyan sa harapan ninyo, ay di pumunta kayo dito sa akin at kakain tayo mga idol. Kasi meron dito ulam, ang dami ng longganisa. Saka meron pang tinuto. Aba, ay pwedeng pwede na yan mga idol. Kasi dito ay nasa probinsya. O huwag ka na maghahanap ng masarap na pagkain sapagkat ito lang yung ating inihanda ngayong tanghaliang ito. So dito pala ay ipagpasalamat natin yan sapagkat meron tayong kakainin mga idol. Alright, tara balik ulit tayo mamaya sa hanap buhay natin. Si Panoli ay mamamasada uli ng tricycle mamaya pagkatapos kong kumain, maya-maya lang. At magre-relax na tayo ng kaunting oras tapos pasada na uli si Panoli. Alright. So, mamaya lang kwento. Tayo ay kakain muna. Oh, mainit pa yung kanin. Alright, mga idol, nausok pa yung kanin, oh. Woo! Woo! Nausok pa. Yan. Kunti lang kanin, kunti-kunti lang. Mamaya na lang dadagdagan pagkagutom pa. Oh, diba? Alright. So, let's go mga idol. Kain tayo.
Ay, kain si Idol.
Kain tayo, idol. Okay, kumuha ako ng tinidor. Kain po tayo. Mga kababayan, kain. Meron ako ditong baso. Meron ako ditong tubig. Alright. So, ilalapit ko yung aking cellphone para kita ninyo yung aking kinakain mga idol. Alright, dito ko lalagay. So, kung may papatong ito dito. Ayan. Kita ba ninyo ako? Hindi niyo ako kita.
Yun, alright mga idol. At si Mrs. Panoli nagpunta doon sa kabilang kubo-kubo at pakakainin naman yung aming alagang aso mga idol nandun sa kabila. Si Monica ay nandun sa kwarto, may ginagawa siyang assignment. At let's go mga idol, kakain tayo. Alright. Yun. Hindi ko malaman kung ano ang aking unahing kainin, kung yung longganisa o yung tinuto. Uunahin ko muna sandukin ay yung ating tinuto. Yan mga idol. Kasi pag kasi luto si nanay ng tinuto, si Nanay Betty. Alright, unang subo para sa inyo. Yung pangalawang subo ay di siyempre sa akin naman. Alright. Ah. <clears throat> Sarap. Quality. Woo. Tinuto pa lang, okay na. May konting suka. Yun. Sarap. Kain po mga kababayan. Yun, longganisa oh, may tali pa oh. May tali. Okay. Kaya malasa.
I need somebody who can love me and my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.
Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my love to the very end? Let me show you love, oh, no pretend. Stay by my side even when the world is giving in. Oh, I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. If you stay for a while, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, oh no pretend. I'll be right here, baby, you don't see no. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
So, yun mga idol. Magandang tanghali sa inyo at yan. Tapos na tayong kumain mga idol. Yun at yun nga, nakita naman siguro ninyo yung aking ulam, longganisa at saka tinuto. Yun at tayo nakaraos sa tanghalian. So, saka dalawang basong tubig, busog na. So, maya-maya, inom muli ako ng tubig. So, yan mga idol. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumubaybay, tumubaybay sa aking vlog. Thank you for watching mga friends. At ito yung aking vlog ngayong tanghaling ito. So, yan. At nandito ako sa bahay. At yun nga, pagdating ko dito ay naambon-ambon sa labas. Biglang dumilim ang kalangitan. Tapos ay naambon-ambon na. Naminaw na sinampay si Mrs. Panoli. Tapos ay kaninang bandang mga alas 11, nung ako namamasada, medyo nagsama din ang panahon. Kumbaga naambon siya, hindi naman natagal. Tapos nawawala din. Pero ang kagandahan mga idol, nawawala yung ginaw pag ikaw ay namamasada ng tricycle. So yun, baka mamaya-maya sisikat ulit yung araw. Hindi naman nagtatagal yung ulan. Buong maghapon ay okay naman. Maganda ang panahon.
So kahapon wala ding ulan. So yun mga idol, mga Panoli Friends, ang kaganapan dito sa ika-4 na distrito ng lalawigan ng Quezon. Kung ikaw taga Quezon, ay di alam mo yung kalalagay ng panahon dito, mga Panoli Friends. At ay salamat po. Busog tayo mga idol at tayo kumain na ng tanghalian sa bahay. At yun, talagang pampaswerte yung mantel na inorder ni Mrs. Panoli sa online. Yan, ganda mga idol. Nakakabusog tingnan mga idol. So, ayan, ganda oh. Grabe, pambihirang buhay. So, let's go mga idol. Thank you for watching and bye-bye. God bless atin lahat. Mabuhay po tayo. Walang bibitaw mga idol sa aking mga vlog.
Wow.
Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusubaybay doon sa mga napadala sa aking YouTube channel. Makikisubscribe mga idol. At siyempre, pindutin yung bell notification para updated kayo sa lahat ng mga vlog na i-upload ni Panoli. So si Panoli ay tuloy-tuloy na nagbablog sa larangan ng ating hanap buhay, sa larangan ng YouTube mga idol. Ito nga, ang ating hanap buhay ay tricycle. So tayo namamasada araw-araw at yung lahat ng mga nakukuha ng kong video ay aking i-vlog mga idol. So thank you sa lahat ng mga sumilip doon sa aking YouTube channel, doon sa mga napadaan lang sa ating YouTube channel. Welcome ka sa aking YouTube channel at sana ay makikisubscribe din mga idol. Thank you for watching and doon sa mga hindi nag-i-skip ng patalastas kasi may mga patalastas na yung ating video. Ay maraming maraming salamat sa inyo. At thank you all mga idol. Thank you mga Panoli friends. Hoy, sa mga kababayan natin sa ibang bansa, mga OFW, shout out po sa inyo. At siyempre, shout out din doon sa lahat ng mga bumabati kay Panoli habang tayo ay namamasada ng tricycle. So kanina may mga naisakay ako na pasahero. So kilala nila ako at yon, shout out na lang sa inyo. At comment kayo, comment mga idol para sa mga susunod na video natin, baka kayo mai-shout out ko. Ay di big shout out sa inyo mga idol. Alright, so let's go mga idol. Thank you. Bye bye, bye bye, bye bye. Hanggang sa mga susunod na video natin. Sana po isuportahan pa rin niyo. Alright, let's go, let's go, let's go. Whee!
Hi guys! Please like, share, comment, and subscribe! Panoli Official!